Ang panaginip na tao ay tumutukoy sa mga panaginip kung saan ang mga tao ang pangunahing elemento o sentro ng kwento. Ito ay maaaring kabilang ang kilalang tao tulad ng pamilya, kaibigan o kasintahan, pati na rin ang mga hindi kilala. Ang mga panaginip na may kinalaman sa mga tao ay maaaring magpahiwatid ng mga damdamin, relasyon, mga bagay na hindi pa naaayos o mga karanasan sa totoong buhay. Karaniwang pinag-aaralan ang mga panaginip na ito upang makakuha ng mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa mga ugnayan natin sa ibang tao. Sa video na ito ay tatalakayin natin ang sampung kahulugan ng panaginip tungkol sa mga tao. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start!
I love you, I need you, I love you. Because I love you, I need you, I love you.
Number one. Panaginip na may kasamang tao na hindi kilala o panaginip ng taong kilala mo. Ang panaginip na may kasamang hindi kilalang tao ay maaaring magpahiwatid ng bagong mga oportunidad o relasyon na papasok sa iyong buhay. Sa kabilang banda, ang panaginip tungkol sa kilala mo ay maaaring nagpapakita ng mga aspeto o katangian ng mga taong ito na hindi mo pa lubos na napapansin o nauunawaan. Maaari rin itong magpahiwatid ng mga relasyon tungkol sa taong iyon o kung mayroon kang mga hindi naayos na bagay na dapat ayusin sa pagitan ninyong dalawa. Number two. Panaginip na hinalikan ka ng taong hindi kakilala o ng taong kakilala mo. Ang panaginip na hinahalikan ng hindi kilalang tao ay maaaring magpahiwatid ng iyong pagnanais para sa bagong karanasan o relasyon. Sa kabilang dako, ang panaginip na hinahalikan ng kakilala ay maaaring nagpapakita ng iyong mga damdamin para sa taong iyon o maaaring nagpapahiwatid ito ng mga hindi malinaw na nararamdaman o tensyon sa inyong relasyon. Number three. Panaginip na may kaseks ka na hindi kilalang tao o kakilala mo siya. Ang panaginip na may kaseks ka na hindi kilalang tao ay maaaring magpahiwatid ng iyong mga lihim na pagnanasa o pangarap sa mga aspeto o sexualidad. Sa kabilang dako, ang panaginip na kaseks ang kakilala mo ay maaaring nagpapakita ng iyong mga hindi nasasabi o hindi nasasalitaan na damdamin para sa taong iyon, o maaaring nagpapahiwatid ito ng mga hindi malinaw na bagay sa inyong relasyon.
Number four. Panaginip ng kaibigan mo. Ang panaginip tungkol sa isang kaibigan ay maaaring nagpapahiwatid ng inyong pagpapahalaga sa kanilang presensya at papel sa iyong buhay. Maaari itong magpahiwatid din ng iyong mga nararamdaman para sa kanila o ng mga hindi malinaw na mga bagay na dapat ayusin o pagtuunan ng pansin sa inyong pagkakaibigan. Number five. Panaginip ng ex mo. Ang panaginip tungkol sa ex ay maaaring magpahiwatid ng hindi natapos na mga emosyon o mga issue mula sa nakaraan na kailangan mo pang harapin at ayusin. Maaari rin itong magpahiwatid ng inyong pangungulila, pagbabalik tanaw sa mga magagandang alaala o kahit na ng mga natitirang resentimiento o galit. Number six. Panaginip ng crush mo. Ang panaginip tungkol sa crush ay maaaring nagpapahiwatid ng iyong mga natatagong damdamin para sa kanila at ng iyong pagnanais na maging mas malapit sa kanila. Maaari rin itong magpapakita ng iyong mga takot o pangamba sa pagharap mo sa kanila. Number seven. Panaginip ng kaklase. Ang panaginip tungkol sa isang kaklase ay maaaring nagpapahiwatid ng iyong mga damdamin o opinyon tungkol sa kanila o maaaring nagpapahiwatid ito ng mga hindi malinaw na relasyon o interaksyon sa inyong pang-araw-araw na buhay. Number eight. Panaginip ng taong ikinakasal o ikaw ay kinakasal. Ang panaginip na ikaw ay kinakasal o may kaugnayan sa isang kasalan ay maaaring magpapahiwatid ng iyong pagnanais para sa pag-aasawa o pangmatagalang pagsasama. Maaari itong magpahiwatid ng mga bagong simula o mga pagbabago sa iyong personal na buhay. Number nine. Panaginip ng taong pinatay na kakilala mo o hindi mo kakilala. Ang panaginip tungkol sa isang pinatay ay maaaring magdulot ng takot at pangamba o maaaring nagpapahiwatid ito ng mga hindi natapos na isyu o mga bagay na kailangan mo pang ayusin. Maaari rin itong magpahiwatid ng iyong pangangailangan para sa closure o kapayapaan sa isang sitwasyon. Number ten. Panaginip ng tao na nakahubad o ikaw ay nakahubad. Ang panaginip na ikaw ay nakahubad o may ibang tao na nakahubad ay maaaring nagpapahiwatid ng iyong mga takot o kahihiyan, o maaaring nagpapakita ito ng iyong pangangailangan para sa pagtanggap sa iyong sarili o sa ibang tao.
Ang ating mga panaginip ay may iba't ibang interpretasyon base sa sitwasyon at kaganapan na nagaganap sa ating pagtulog. Kung may panaginip man kayo na hindi nabanggit sa video na ito, maaari kayong mag-iwan ng komento sa ibaba at susubukan ko pong sagutin ang mga ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo sanang kakalimutan na mag-subscribe at i-click ang bell button para ma-update kayo kapag meron akong mga bagong upload ng mga video na kagaya nito. At kung nagustuhan mo naman ang video na ito, bigyan mo na rin ito ng like. Maraming salamat sa inyong panonood.
Lahat ng ating mga panaginip ay mayroong mga ibig sabihin. Tara, tuklasin natin kung ano ang ibig sabihin ng inyong mga napanaginipan. Tayong lahat ay nasubukan ng managinip tungkol sa isang tao. Minsan ay nakikita mo sa iyong panaginip ang isang taong kilala mo at minsan naman ay hindi. Pwede din tayong managinip ng hindi maganda at pakiramdam natin na tila para itong warning o di kaya'y simbolo ng isang mensahe. Ngunit ano naman kaya ang ibig sabihin kung managinip ka na tungkol sa isang tao? May kaugnayan kaya ito sa iyong nararamdaman at emosyon? May kaugnayan kaya ito sa kanila? O ito ay isang mensahe mula sa universe na nagpapaalala kung dapat ka bang kumilos o hindi? Tara, tuklasin natin ang inyong panaginip tungkol sa mga tao. Limang uri ng panaginip tungkol sa mga tao.
Nakapanaginip ka ba tungkol sa isang aso? Hindi mo ba alam kung bakit mo ito napanaginipan? Huwag kang mag-alala dahil sa video na ito ay ating aalamin ang iba't ibang uri ng panaginip tungkol sa aso. Kaya ano pang hinihintay natin? Let's start! Ang aso sa panaginip ay may kinalaman sa pagkakaibigan, katapatan, proteksyon, instinct at bukas palad. Ang aso ay kumakatawan sa iyo o sa isang tao sa iyong buhay na may katangian nito. Kung baga, ang aso ay isang kaibigan o kapamilya na gusto mong protektahan. Halika, samahan niyo ko at alamin natin at tuklasin kung ano nga ba ang ibig sabihin ng panaginip na aso.